Halos walang tao at sasakyan sa mga kalsada ng Marawi City. Ang laman nito, puro militar at pulis na nagpapatrolya. Ang mga tindahan, sarado. Hindi rin pumasok ang mga estudyante. Halos lahat piniling manatili sa kanilang mga bahay, nakikiramdam sa anumang mangyayari matapos hindi makapagbayad ang pamilya Rasuman sa mga biktima ng investment scam. Ang katahimikan daw na ito tila nagbabadya ng panganib ayon sa pulis.
Mula kagabi, napakatahimik ng Marawi. Kaya nga sa usapan nga namin General Lucero eh, tahimik, ano kaya to? Di namin mabasa yung situation, but nevertheless, we prepared kami.
Kanina, inamin ng Crisis Management Committee na hindi matutupad ang pangako ni Coco Rasuman. Nagbigay siya ng authorization letter para buksan ang kanyang higit isang daang bank accounts. Pero nauna na itong ipina-freeze ng Anti-Money Laundering Council. Karamihan naman sa mga ari-arian ng mga Rasuman sa iba nakapangalan.
Eh, wala rin na mangyari, naka-unblock yung uh, bank account nila. Kaya kung pwede sana itong gawin din ng uh, kuwan, presidente yung power niya, presidential power para mabuksan yun at saka kung pwede, yung pera na yun ibalik sa mga tao dahil that money belongs to the uh, investor.
Wala na ang lahat ng kaanak ni Rasuman sa Marawi, pero ang mga biktima hindi raw titigil sa paniningil.
Ngayon, normal ngayon yung tao kasi may mga police authority. Pero kapag mawala sila dito sa, sa Marawi o kaya dito sa area, talagang susugod na sila.
Personally, ang assessment ko sa twenty-eight ay uh, magiging uh, uh, matiwasay at uh, you know, uh, maayos. But yung susunod na araw. Uh, kasi ito yung deadline. And yung problem ay hindi yung deadline. Ang problem will start after the deadline.
Sa ngayon, may checkpoint na sa bawat sulok ng Marawi.
Naging tahimik man ang araw na ito, hindi pa kakampante ang otoridad. Siyamnapung porsyento ng militar ang ipinakalat sa buong Marawi, bukod pa dyan ang puwersa ng mga pulis.
Apela ng gobyerno sa mga nabiktima, huwag ilagay sa sariling kamay ang batas at hayaang umusad ang mga kaso laban kina Rasuman. Mula rito sa Marawi City, Marlene Alcaide, News five.